Diba, alam niyo pag ano, pag naiinis ako sa kanya, pinapatugtog ko yung mga kanta niya. Pinapatugtog ko yung mga paborito ko. Nawawala inis ko.
I'll be there when the world says no. I'll be there like a long lost shadow. And for the things pangarap nating inakasam ay isang pangako na malaya.
A few moments later.
Stop mo yan. Panoorin yan. Huwag ka manonood niya. Ako sa'yo. Galit pa rin ako sa'yo. Alam ko nanunuyo ka lang.
Ano bang ginawa ko? Ginawa ko? Ba't ka galit?
Update ka, update, update. Ano update mo? Wala ka ng picture? Update mo pag nakaano ka, ano, ano, ano yung update doon? Ganyan ka mag-update. Pag ako nag-ibang bansa, ganyan din kita i-update.
Nag-send ako sa'yo ng elepante, yung picture ng elephant. Ano pa ba?
Sino kasama sa restaurant? Yung elepante?
Tingnan mo post ni mama ko para alam mo.
Naman kung pupunta ako sa post ni tita para lang makita ko kung paano ka, kung nasan ka, sino kasama mo. Hindi ka update si Tita ba, Jo?
Eh, siya lang.
Jo, as si update si Tita ba, Jo? Jo, as si... Ano? Ha?
Ano? Huli. Hey guys. Ano? Sino jowa mo? Di, mga animals yung nandun.
Wala akong pakialam sa animals. Ha? Anong gagawin ko doon sa mga yon? May elepante din dito sa Pilipinas.
eleven A M. Alis na po kami, na-update ako. twelve P M. Dito na kami. Nag-send ako elepante. Oh.
Sabi mo, mahal, alis na po kami, ne. Update ako, ha? Dito na po kami, mahal. Kasama ko yung elepante. Huwag ka nang sumagot, huwag ka nang sumagot.
Hindi, hindi.
Isa.
Two hours later.
Sorry na. Sorry na. Mali ako. Dapat, pag nag-update ako, may kasamang picture para di ka nag-overthink. Sorry po kung di ako nakapag-picture. The reason why na hindi din ako masyado nakakapag-update kasi may hawak akong ano, may hawak akong camera, nagbablog ako. Tapos yung isang phone ko, pinang-vlog ko sa TikTok naman. Alam mo naman po yun. Pero sorry, next time, kahit saan ako pumunta, laging may picture na. Sorry po. Kung wala, kung ayaw mo picture, video call kita. Sorry.
Love you.
I love you too. Kakainis naman yung elepante na yun.
Ganda ko, guys.